Good morning, good afternoon, good evening guys sa inyong lahat. Magandang gabi, gabi na. <laughs> Meron dito kasing dalawang box. I-unbox lang natin. Ito oh, i-unbox ko lang tong mga pinamili nung anak ko kahapon. Nag-grocery siya kasi umuwi siya kahapon. Kaya unbox natin kung ano ang mga laman. Tanggalin ko lang sa box ha. Unbox lang natin ang laman ng kahon na to. Kung anong mga laman. Ito. Ang Safeguard. Lagay natin dito sa lamesa. Siyempre, merong shampoo. Ayan. And then, toothpaste. Maagang pamasko ni Santa Claus. <laughs> At ang ating conditioner. Yan, siyempre, ang powder. Ayan o, dambuhalang powder. Dalawa. Ito isa. Ang laki. Ayan. Grocery kasi siya kahapon sa Walter Mart eh. Hindi ako nakasama kasi may pasok ako. Hmm. Tapos ito, mga pagkain. Mamon. Mga biscuit. Ang dami. Pansit canton. Oh my God. Ang dami namang pansit canton ang binili ng bata na iyon. Mga chichirya. Grabe, ang dami. Mm. Puro pagkain. And then, kape. Ayan yung laman ng box. Oh. Kita nyo ba yung box? Laman ng box. Kape. Minsan kasi nagkakape din sila. Meron pang Lucky Me. Bihira kasi kami mag-grocery. Pag umuuwi siya, ayun, minsan nag-grocery siya. Siyempre, ang Datu Puti. Meron pa naman ako dito. Eh, sabi ko, saka na lang siya mag-grocery. Kaso, nag-grocery pa rin kasi yung isa ko. Ayaw niya nang nauubusan kami dito sa ano. Ano ito? Ah, olive oil. Oil ni Mama Tess. Olive oil. Kasi yung ginagamit ko, syempre, ang gatas ni Mama Tess. Yan.
Umuwi siya kahapon, tapos umalis na rin. Ay, nung isang araw. And then, juice. Ang dami niyang pinamili. Tsaka ang cup noodles. Para ako magtitinda nito, ah. Ah. And then, meron siyang ketchup. At meron pang Mang Tomas. Mm-hmm. Tapos, ito mga dilata. Mm. Corned beef, San Marino. Para talagang may tindahan na. <laughs> Ah. Sabi ko sa kanya, wag na siyang mag-grocery ng marami. Kasi malapit na yung December, marami na naman ang matatanggap nating mga ayuda. Oh, meron pa siyang sisig na kinuha. Hindi kasi ako nakasama sa kanya kahapon kasi meron akong pasok. So, siya lang ang nag-grocery sa Balanga. Sa Walter Mart. Ayan. Dami. Mm. Wala na akong mapaglagyan. O, napuno na yung aking lamesa. Ayan. O, see? Yan ang ating grocery haul unboxing. Thank you so much for watching. See you sa next video. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much. God bless everyone.